So ayan mga idol, magandang umaga. So wala munang hunting ngayon mga idol kasi maulan yung panahon. Update muna tayo mga idol sa mga alaga natin. Ipapakita ko sa inyo mga idol kung anong ginagawa ko sa mga huli namin ni Napo mga idol. Saka sa nagtatanong dyan na kung saan, kung anong ginagawa ko sa mga huli namin mga idol. Pakita ko sa inyo lahat mga idol. Yung nga, yung mga alagang ibon ko mga idol. <clears throat> Mga idol, ito yung alaga natin mga idol. Kusi or kulusisi mga idol. Yan. Si Bugtong mga idol. Sisiw pa siya nakuha namin mga idol. At dito na siya lumaki mga idol. Tapos ang pagkain niya mga idol, papaya mga idol. Ayan. Ito mga idol, pagkain niya papaya. Nag-iisa lang siya mga idol kasi bugtong siya mga idol. Yan mga idol. Pangalawang alaga natin mga idol, punay. Nag-iisang punay natin mga idol. Ayan. Yan mga idol. Nag-iisa lang din siya mga idol. Punay. Yan. Tsaka ito si Napo mga idol. Yung alimokon natin mga idol, nakatihan mga idol. So ayan mga idol, si Napo. Yung katihan natin mga idol. Yung katihan ko. Tapos si Punay mga idol. Ayan. Tsaka ito si Baguhan mga idol. Under training ko pa siya mga idol. Hindi pa pwede isabak sa matinding pangangati mga idol kasi hindi pa siya marunong mga idol. Under training pa mga idol. At ito naman si ano mga idol, One Eye mga idol. Siya yung pinakaunang katihan ko mga idol. Ayan. One Eye ang tawag ko siya sa kanya mga idol kasi isa lang yung mata niya mga idol. Ayan. At ito naman si Jose mga idol. Ayan.
Papaya, papaya yung kinakain niya mga idol. Yung pinapakain namin sa kanya mga idol. Silang lahat mga idol. Safe na safe sila mga idol. Inalagaan namin sila mga idol. Three times a day namin silang pinapakain mga idol. Umaga, tanghali at saka hapon mga idol. Ayan. Nasa mabuting kalagayan sila mga idol. At ito naman yung mga huli ni Napo mga idol. Huli namin ni Napo mga idol na mga alimokon. Papakita ko din sa inyo mga idol. Ayan mga idol. Yan yung mga huli namin ni Napo mga idol na mga alimokon. <clears throat> Inalagaan namin sila mga idol. Inalagaan ko sila mga idol. Safe na safe sila mga idol. Sa nagtatanong dyan kung anong ginagawa ko sa mga huli ko, inalagaan ko mga idol. Kasi ang purpose ko dito mga idol, pag hindi ko na sila kayang alagaan mga idol, pakawalan ko sila mga idol, ibabalik ko sila mga idol kung saan ko sila hinuhuli namin ni Napo. Yan yun, yan yung purpose ko mga idol. Walang bintahan na mangyayari or papatayin kasi may buhay din sila mga idol. Ayan. Safe sila dito mga idol kasi binilhan ko sila ng pagkain mga idol. Umaga, tanghali at hapon yung pagpapakain ko sila sa kanila mga idol. <clears throat> Yan, at saka may tubig din sila mga idol. Nilagyan ko nilagyan ko din ng tubig sila mga idol. Safe na safe sila dito mga idol. Tsaka huwag kayong mabahala or magtataka kasi nasa mabuting kalagayan sila mga idol. Kasi inalagaan ko sila mga idol. Ayan. Yan yun lahat mga idol. Yung huli namin ni Napo mga idol. Kasi pinagsikapan ni Napo mga idol para makahuli siya or malapitan siya. Kaya ayan, alagaan natin mga idol. Yan sila lahat mga idol. At saka andito yung ano natin mga idol. Breeding natin mga idol. Kaso hindi pa nagwo-work mga idol. Yan. Babae at saka lalaki mga idol. Kaso hindi pa sila nagwo-work mga idol. Hindi pa, kumbaga hindi pa nagbubunga yung pagsasama nila mga idol. Kaya ayan. Dalawa lang sila dyan mga idol. Kasi ano yan. Ah, breed natin sila mga idol. Yan. Tsaka ito lahat ang huli ni Napo mga idol. Yan sila. Safe na safe sila mga idol. Yan.
Yan sila lahat mga idol. So, yan. Napalagi tayong naghanap ng pera mga idol. Kasi binibili ko yung pagkain nila mga idol. Yan. Safe na safe sila mga idol. Saka yung mga huli ni Napo mga idol, or may mahuli pa man kami, alagaan ko din mga idol. Kaya yan, wala kayong dapat ikabahala. Kasi nasa mabuting kalagayan sila mga idol. Lahat ng huli ni Napo mga idol, alagaan natin mga idol. Kasi pag dating ng panahon na di ko na sila kayang alagaan mga idol, papakawalan ko sila mga idol. Ibabalik ko sila kung saan sila nahuli. Ito yung pagkain nila mga idol. Sa punay at sa alimokon ko mga idol. Ito yung pinapakain ko mga idol. Ayan. Integra to mga idol. Ayan. Ito yung pagkain nila mga idol. Alimokon at saka punay. Yan yung binibigay natin na pagkain mga idol. Ito yung lagi kong binibili mga idol. Pero lagi naming binibili mga idol na pagkain nila mga idol. Saka yung kusi mga idol, hindi na siya, hindi na, hindi na binibili yung pagkain niya mga idol kasi papaya lang yung pagkain niya mga idol. Yan. Yan kasi yung, ito kasi yung nasanayan niya na pagkain mga idol. Papaya. Yan mga idol. Ito yung pagkain ni Kusi mga idol. Kaya kung bago ka pa lang sa channel ko mga idol, please subscribe, like, and share mga idol. At pakihit na rin ang notification bell mga idol, para lagi kang updated sa susunod ko pa mga video mga idol. Kaya yan, let's go.